Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalong bumabagsak na nga na po ngayon ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang umangat na nga na pong muli ang Los Angeles Lakers sa standings matapos nga po silang manalo laban sa San Antonio Spurs. Inasahan na nga po sana mga katrops ng mga ESPN analyst sa Minnesota Timberwolves na makakabalik sila sa Western Conference gamit ang kanilang binuong bagong lineup sa pagkakakuha nga po nila dito kina Julius Randle at Donte DiVincenzo. Mas flexible at mas maraming option na rin naman nga na po sila pagdating sa kanilang opensa dahil sa kanilang mga bagong players. Ngunit kasalungat rin naman nga po ang nangyari ngayon sa kanilang team dahil imbes nga po na lumakas at magkaroon sila ng sunod-sunod na panalo, ay nahihirapan nga po sila ngayon na talunin ang lahat ng kanilang mga kalaban, mapakontender man yan o maging lottery teams. In fact, isa na nga po sila ngayon sa mga worst team sa West matapos silang matalong muli sa kanilang game ngayong araw laban sa Kings sa score na 115-104. Sa kabila nga po ng pagtatala dito ni Anthony Edwards ng 29 points at Julius Randle na kumuha naman ng 21 points ay hindi pa rin nga po ito naging sapat para manalo dito. Kaya dahil nga po dyan ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang losing streak at bumagsak na rin naman nga po sa 8 wins at 10 losses ang kanilang record sa standings bilang top 12 sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang umangat na nga na pong muli ang Los Angeles Lakers sa standings matapos nga po silang manalo laban sa San Antonio Spurs. Simula nga po mga katrops nang ibalik ni Coach JJ Redick si Dalton Knecht sa kanilang starting 5 ay naputol na nga po ng kanilang team ang kanilang 3-game losing streak at tuloy na nga po silang nakabalik sa winning column. In fact, sa kanilang pagkapanalo nga po ay umabot na sa 11 wins at 7 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings, kung saan umangat na nga po silang muli sa top 5 sa Western Conference na isang magandang senyales para sa kanilang kupunan. At kasabay nga po ng kanilang panalo ay pinuri na nga po ni Coach JJ Redick ang lahat ng kanyang mga manlalaro since nag-step up nga po ang mga ito para maputol nila ngayong araw ang kanilang losing streak. Bukod rin nga po mga katrops kay Dalton Knecht na tuloy nang naibalik ang kanyang tunay na laro sa paglalaro niyang muli sa kanilang starting lineup, ay nagkaroon na rin naman nga po ng malaking ambag sina D'Angelo Russell at Max Christie off the bench para makuha nilang panalo laban sa koponan ng San Antonio Spurs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.